Yun guys, ngain kami guys.
Guys, kain tayo guys. Tanghalian ba?
Sarap ng ano ba, gulay ba?
Lauoy.
Laoy ba guys ah?
<laughs>
Yan, sarap ng laoy guys. Sama namin yung mama ni ano, Bololoy.
Sama kong mother ko guys. Magkain tayo ng ano ba? Tanghalian. Wala man tayo. Hinaw ni.
Bunga ka na, ano ano.
Wala. Kadiro. Ayan guys, kain tayo. Oh, ayan. <laughs> Lauoy. Na. Ayan guys, oh, lauoy guys. Hindi man nabunot. <clears throat> Ayan. Laban. Mapasmo ka na imong gula ya. Ano sa itong mga tangan sa itong suka. Wala. Ritual lang to, inamay. Dibol ya. Nas kaha ya. Sila las iro. Abuang. Guys, kain daw. Sarap ng lauoy. Lauoy lang ulam guys. May tinulang isda. Masarap itong may sabaw-sabaw.
Ayaw akong tuloy Tanduay Light do. Pangayuan ko.
Come on.
Tanduay Light ano? Kailan? Pangalan bo mo lang. Inang pagtanduay.
Sabi na ko. Nga mo kay Tanduay Light ya. Magpilam na de. Kuha mo usa.
130.
Pala ang gusto mo yun. Ano ba? 130. Ayan guys, oh. Lauoy guys. Sarap-sarap man. Puto. <laughs> So yan guys, hanggang dito lang itong video nito. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin guys. Si Boss Bansky Vlog at saka sa Suson TV, sa Suson TV page. Sana walang ma-skip ng ads. I love you all. Thank you.